May mahalagang mensahe para sa iyo, at kailangan ng Diyos na pakinggan mo ito ngayon. Hindi ba siya makapaghintay hanggang sa ikaw ay nasa pinakamainam mo bago siya magsalita? Bueno, malalaman mo sa lalong madaling panahon kung bakit kailangan ng Diyos ang iyong atensyon at kung bakit kailangan mong kumilos ng madalian. Ang Diyos ay hindi maaaring patuloy na maghintay para sa perpektong oras. Hindi niya kailangang hintayin na maging maganda ang mood mo dahil apurahan ito. Kailangan niya na makinig ka sa kanyang sinasabi sa iyo at ipinapayong mag-ingat kaagad. Panoorin hanggang sa dulo para makuha ang buong saklaw ng mensaheng ito at mag-subscribe para sa higit pang nagbabagong content. Laging nagsasalita ang Diyos upang ipasa ang impormasyon sa kanyang mga tao. Ito ay alinman sa pagpigil sa kanila sa kasamaan o upang ipaalam sa kanila ang isang pagpapala na darating sa kanila at akayin sila roon. Kung ano man iyon, pareho silang blessings. Kung pinigilan ka ng Diyos na masangkot sa isang nakamamatay na aksidente, nangangahulugan ito na binigyan ka niya ng isa pang pagkakataon upang mabuhay, at ito mismo ay isang pagpapala. Ano pa hinihintay mo, handa ka na bang lumakad sa mga pagpapalang inihanda ng Diyos para sa iyo? Ngayon na ang panahon para maging tagapakinig ng tagubilin ng Diyos. Sinasabi ng Diyos na dumating na ang oras para bawiin mo ang ninakaw ng dyablo sa iyo. Huwag hayaang mabigla ka sa mensaheng ito. Tunay na nag-aalala ang Diyos sa mga darating na gawa ng dyablo, at nais niyang wakasan ito sa iyong buhay. Gayunpaman, mayroon kang bahaging dapat gampanan. Huwag kang tumayo at panoorin ang dyablo na gumugulo sa iyong buhay. Kailangan mong labanan siya at tumayo para sa iyong sarili kaagad. Kung babaliwalain mo ito, maaaring lumala pa ang mga bagay kaysa sa iyong iniisip. Isipin na isa kang magulang na nagbigay sa iyong anak ng kapangyarihan, katayuan, at otoridad na ipagtanggol ang kanilang sarili laban sa anumang potensyal na pinsala, para lamang matuklasan na hindi ginagamit ng iyong anak ang alinman sa mga ito. Sa halip, hinahayaan niya ang kanyang sarili na mabuli at pagmamaltrato ng iba. Malamang na mararamdaman mong dinaya at madidismaya ka. Nakikita mo, ganoon din ang nararamdaman ng Diyos kapag nasumpungan mo ang iyong sarili sa pagkaalipin sa kabila ng otoridad na ibinigay niya sa iyo para mapagtagumpayan ang mga ganitong sitwasyon, lalo na kapag may mga pagpapala siyang nakatakdang dumating sa iyo. Hindi siya upo at payagan ang dyablo na ilagay sa panganib ito. Nagsisimula ang problema kapag hindi mo ginamit ang otoridad na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos. Sa halip na kontrolin at sabihin sa dyablo na umatras, natigil ka sa pag-iisip tungkol sa lahat ng sakit at masamang karanasan. Naawa ka sa iyong sarili at sinisisi ang dyablo nang walang ginagawa para ayusin ang mga bagay-bagay. Parang may kalasag pero pinipiling huwag gamitin sa harap ng labanan.
Ngunit narito ang katotohanan, ang pagkalungkot sa iyong sarili ay hindi magbabago ng anuman sa espiritual na larangan. Ang espiritual na mundo ay may isang prinsipyo na gumagabay dito, ito ay maaaring ikaw ay manindigan sa dyablo o patuloy na maging biktima. Hindi nais ng Diyos na manatili ka sa isang estado ng pagkabihag. Inaasahan niya na gagamitin mo ang otoridad na ipinagkatiwala niya sa iyo. Ngunit kapag palagi mong iniisip ang pinsalang nagawa, napapabayaan mo ang kapangyarihang ibinigay ng Diyos para makawala sa mga tanikala na iyon. Oras na para ilipat ang focus, manirahan, at labanan ang mga negatibong impluensyang pumipigil sa iyo. Hindi sapat na maging isang Kristiyano, ngunit dapat mong malaman ang iyong mga karapatan at kaya mong gamitin ang mga ito. Ang ganitong uri ng Kristiyano ay kung bakit hindi komportable ang dyablo. Hindi man lang sapat ang magdasal, hayaan ang pag-unawa sa kung sino ka sa iyong mga panalangin. Kung nakita ng dyablo na okay ka sa pagtanggap sa mga nangyayari sa iyo, patuloy siyang magdudulot ng mga problema. At ang masama pa, baka hindi mo namamalayan na siya ang nasa likod ng gulo. Bakit? Dahil ang dyablo ay mapanlinlang. Mahilig siyang magpanggap na hindi siya nakakapinsala, kahit na hindi. Tandaan kung paano niya niloko si Eva sa halamanan ng Eden. Tinutukoy pa nga siya ng Biblia bilang matalino. Ang dyablo ay matalino sa kanyang mga paraan, ngunit ang kanyang karunungan ay masama at masama. Dahil sa karunungan na ito, maaaring hindi mo malalaman kung kailan siya tumatama kung hindi ka sapat ang pag-unawa. Gayunpaman, sa sandaling makita mo ang anumang bagay na hindi kamukha ng kalikasan ng Diyos, iyon ay ang dyablo na kumikilos. Hindi ka kailanman gagawin ng Diyos na magkasakit, hindi ka niya sasalakayin ng mga paghihirap. Hindi ang dyablo ang gumagawa ng masama. Hindi ka kailanman itutulak ng Diyos na gumawa ng anumang bagay na magdulot sa iyo ng kapayapaan ng isip. Ito ang dahilan kung bakit dapat kang maging pamilyar sa kalikasan ng Diyos upang malaman kung ano ang kaya at hindi niya magagawa. Ngayon ay gumawa ng isang mabilis na survey sa mga kamakailang pangyayari sa iyong buhay. Suriin kung mayroong anumang bagay na hindi mula sa Diyos at tumayo laban dito. Ang iyong buhay ay mahalaga, huwag hayaang maging laruan ito ng dyablo. Bakit magtitiis ng pang-aapi kung ang kalayaan ay abot kamay mo? Pakinggan ang mensahe ng Diyos, tumayong matatag, igiit ang iyong otoridad, at humakbang sa kalayaang nararapat sa iyo. Oras na para mamuno at mamuhay ng malaya sa mga pakana ng kaaway.
Hindi tulad ng mga salita ng tao, ang mga tagubilin ng Diyos ay nangangailangan ng pagmamadali at atensyon. Halimbawa, isipin na inutusan ka ng Diyos na manamit sa isang tiyak na paraan, ngunit hindi niya sinabi sa iyo na ito ay upang maakit ang mga potensyal na customer. Kung magpasya kang iwaksi ito sa isang tabi at hindi kumilos dito, maaari kang mawala sa punto ng pagtuturo na iyon. Ang nakakaintriga na bahagi ay maaaring hindi palaging ihayag ng Diyos ang dahilan sa likod ng kanyang mga direktiba. Inaasahan niya na kikilos ka ng may pananampalataya at tutugon ka agad, kahit na hindi malinaw ang buong larawan. Tandaan na ang mga paraan ng Diyos ay higit sa pang-unawa ng tao, kaya kapag siya ay nagsasalita, mahalagang tumugon ka agad, kahit na hindi mo nakikita kung bakit. Huwag dayain ang iyong sarili sa gantimpala ng agarang pagsunod. Kaya, mga minamahal, ano ang tagubilin ng Diyos sa iyo na tinanggihan mong sundin? Umalis ka sa iyong bansa, sa iyong bayan, at sa sambahayan ng iyong ama patungo sa lupaing ituturo ko sa iyo. Ito ang tagubiling ibinigay ng Diyos kay Abraham ng walang dahilan. Kung ito ay sa mundo ngayon, kung saan ang lahat ay gustong malaman kung bakit sila dapat gumawa ng isang bagay, marahil si Abraham ay nagtanong, "Panginoon, bakit ako pupunta sa isang lugar na hindi ko alam?" Kapansin-pansin, si Abraham ay isang taong may pananampalataya na nauunawaan na hindi siya kailanman dadalhin ng Diyos sa hukay. Kahit hindi niya maintindihan ang buong dahilan, sumunod siya. Ano ang hinihimok ng Diyos na gawin mo na maaaring hindi lubos na lohikal? Oras na para gawin ito, kahit na hindi malinaw ang mga dahilan. Makakaasa ka sa katapatan ng isa na gumagabay sa iyo. Ang isang mahalagang aspeto ng pagsunod sa patnubay ng Diyos ay ang pagkakaroon ng pagtitiis. Makakatulong ito sa iyo na maging okay sa hindi pagkakaroon ng lahat ng mga sagot kaagad at paniniwalang ilalahad ng Diyos ang kanyang mga plano kapag ang oras ay tama. Kung ipinangako ng Diyos na dadalhin ka sa isang lugar na ipapakita niya sa iyo, ang pagsunod sa pamumuno ng Diyos ay hindi isang beses, ito ay isang patuloy na proseso na nangangailangan ng pagsunod at pagtitiwala. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagsagot sa unang tawag ng Diyos, ngunit tungkol sa pananatili sa kanyang patnubay sa bawat hakbang ng daan. Nangangahulugan ito na sa bawat punto ng oras, dapat kang makinig sa susunod na pagtuturo. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng tagubilin at hahayaan kang alamin ang iba sa iyong sarili. Hindi, hindi niya gagawin. Siya ay matyagang gagabay sa iyo sa daan. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mong magpakita ng pasensya habang pinangungunahan ka niya. Minsan, may tukso na magmadali sa mga tagubilin ng Diyos at gawin ang mga bagay na parang ideya mo. Mahalagang panapanahong mag-check-in para matiyak na nasa tamang landas ka pa rin.
Ang mensaheng ito ay maaaring isang siko upang makinig sa Diyos para sa isang bagay na bago o makakuha ng mga bagong pananaw sa isang tawag na ibinigay na niya sa iyo. Ang susi ay maging matulungin, matyaga, at bukas sa patnubay ng Diyos. Napakahalagang bigyang pansin ang mga tagubilin ng Diyos. Kung inutusan ka ng Diyos na gawin ang isang bagay sa isang tiyak na paraan at sa isang partikular na oras, mahalagang sundin ang bawat detalye. Ang pagkabigong tumugon kaagad o pagsunod sa kalahati ay maaaring magkaroon ng mga negatibong kahihinatnan. Gaya ng inilalarawan sa kwento ni Haring Saul, nang utusan ng Diyos si Saul na salakayin ang mga Amalekita at sirain ang lahat ng pag-aari nila, iniligtas ni Saul at ng kanyang hukbo si Haring Agag at ang pinakamabuting hayop. Ang di ganap na pagsunod na ito ay nagpagalit sa Diyos, na nag-udyok kay Samuel na harapin si Saul. Ipinagtanggol ni Saul ang kanyang mga aksyon at sinabing nilayon niyang gamitin ang mga hayop bilang hain sa Diyos. Gayunpaman, binigyang diin ni Samuel ang kahalagahan ng pagsunod kaysa mga hain, na nagsasaad sa isa Samuel labinlima oras dalawampu't dalawa minuto, ngunit sumagot si Samuel, "Nalulugod ba ang Panginoon sa mga handog na susunugin at mga hain gaya ng sa pagsunod sa Panginoon? Ang pagsunod ay higit na mabuti kaysa paghahain, at ang pag-intindi ay mas mabuti kaysa sa taba ng mga lalaking tupa." May kahihinatnan ang hindi ganap na pagsunod. Huwag mabiktima nito. Ang pagsuway ni Saul ay humantong sa pagtanggi sa kanya ng Diyos bilang hari. Isaalang-alang natin ang iba pang mga kahihinatnan ng pagkaantala ng pagsunod. Kapag ipinagpaliban o binalewala mo ang tawag ng Diyos, maaaring makaligtaan mo ang mga natatanging pagkakataon na kanyang binalak para sa iyo. Maaaring kabilang dito ang mahahalagang alok sa trabaho, makabuluhang relasyon, o mga pagkakataong magkaroon ng positibong epekto sa iba sa pamamagitan ng ministeryo. Kung hindi ka nakikinig sa Diyos kapag ginagabayan ka niya, maaari mong hindi pansinin ang mga promosyon sa trabaho, hindi mapansin ang mga potensyal na relasyon, o mabigong matanto ang iyong buong potensyal sa ministeryo. Ang pag-unawa sa kahalagahan ng kaagad na pagkilos kapag tumawag ang Diyos ay tumitiyak na naayon ka sa kanyang plano. Hinahayaan ka nitong kunin ang mga pagkakataong itinakda niya sa iyong buhay. Sa kabilang banda, ang pagkaantala sa pagsunod ay maaaring mangahulugan ng pagpapalampas mo sa mga pagpapala at pag-unlad na inilaan ng Diyos para sa iyo. Ang pagkaantala sa pagsunod sa mga utos ng Diyos ay maaaring makagambala sa kanyang nilalayon na mga plano.
Sa kaso ni Jonas, may plano ang Diyos na magdala ng mensahe ng babala at kaligtasan sa mga tao ng Nineve. Gayunpaman, ang pagtatangka ni Jonas na tumakas ay maaaring malagay sa panganib ang banal na planong ito. Dapat mong matanto na ang pagpapaliban o pag-aatubili sa pagtupad sa mga atas ng Diyos ay maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan para sa iba. Ito ay maaaring makaapekto sa kanilang kaligtasan. Kung paanong ang pag-aatubili ni Jonas ay maaaring makahadlang sa mga Ninevita sa pagtanggap ng mensahe ng pagsisisi, ang iyong pagkaantala sa pagbabahagi ng Ebanghelyo ay maaaring makaapekto sa mga nangangailangang makarinig nito. Kapag sumuway ka sa Diyos, inilalagay mo ang iyong sarili sa labas ng kanyang inilaan na plano para sa iyong buhay. Ginagawa nitong mahina ka sa mga pag-atake ng kalaban. Ang awit siyamnapu't isa ay nagbibigay diin na ang paninirahan sa lihim na lugar ng Diyos ay nagpapahintulot sa iyo na manatili sa ilalim ng kanyang proteksyon na anino. Sa mga talatang tatlo tandang bawas apat, makikita mo ang mga pakinabang ng pananatili sa kanyang presensya. Tunay na ililigtas ka niya mula sa silo ng mga ngaso at mula sa nakamamatay na salot. Sasalubungin ka niya ng kanyang mga balahibo at sa ilalim ng kanyang mga pakpak, makakatagpo ka ng kanlungan. Ipinapakita ng talatang ito na ang tunay na proteksyon ay nagmumula lamang sa presensya ng Diyos. Ang pag-aaral na sundin ang Diyos sa maliliit na bagay ay naglalatag ng pundasyon para sa pagsunod sa mas makabuluhang mga aspeto ng buhay. Kung hindi ka gagawa ng agarang aksyon sa maliit na tagubiling ibinibigay sa iyo ng Diyos, maaaring nasa panganib ka ng kahirapan sa mas malalaking pagtuturo. Sa tila maliit at nakagawiang mga tagubilin, madalas na sinusubok ng Diyos ang iyong pagtitiwala sa Kanya. Ang maliliit na gawaing ito ng pagsunod ay nagsisilbing mga bloke ng gusali para sa espiritual na paglago. Isaalang-alang ang paglalakbay ni Abraham bilang isang halimbawa. Nang utusan siya ng Diyos na maglakbay patungo sa isang hindi kilalang lupain, maaaring hindi niya alam na may mas mahirap pang darating para sa kanya. Ang pagsunod na kailangan sa paglalakbay ay mahalaga, ngunit ito ay isang lugar ng pagsasanay para sa pinakahuling pagsubok ng pagsasakripisyo kay Isaac. Ipinakita nito na ang pananampalataya ni Abraham ay matatag sa Diyos, sa tila maliit man o mahirap. Kung hindi natutong magtiwala at sumunod si Abraham sa kanyang tagubilin, mahihirapan siyang isakripisyo ang kanyang pinakamamahal na anak.
Napakalalim ng aral dito, huwag maliitin ang kahalagahan ng tila maliliit na tagubilin na ibinibigay sa iyo ng Diyos. Gaano man ito kahalaga, ang bawat pagkilos ng pagsunod ay nakakatulong sa iyong espiritual na pag-unlad. Ginagamit ng Diyos ang mga sandaling ito upang subukan ang iyong pagtitiwala sa Kanya at palakasin ka para sa mas makabuluhang hamon. Kaya, kung haharapin mo ang tila isang maliit na tagubilin mula sa Diyos, huwag itong baliwalain. Yakapin ito ng may pagsunod at pagtitiwala, na kinikilala na ang maliliit na hakbang na ito ay mahalaga sa iyong espiritual na paglalakbay. Habang tapat kang sumusunod, inihahanda at pinalalakas ka ng Diyos upang harapin ang mas malalaking gawain sa Kanyang dakilang plano para sa iyong buhay. Huwag matigil sa anumang tagubiling ibinigay sa iyo ng Diyos. Sa halip, tingnan ito bilang isang pagkakataon para sa paglago at isang hakbang patungo sa mas malaking layunin na inilaan ng Diyos para sa iyo. Kapag hindi mo agad sinunod ang mga tagubilin ng Diyos, mas mahirap marinig ang Kanyang patnubay. Ang iyong koneksyon sa Diyos ay humihina, at sa huli ay maaari mong pighatiin ang banal na espiritu. Ang totoo, kapag mas mabilis kang tumugon sa Diyos, mas malakas ang iyong relasyon sa Kanya. Ginagawa mo ang iyong sarili ng isang pabor kapag tumugon ka kaagad sa mga siko ng Diyos. Ang patnubay ng Diyos ay banayad, at dapat kang maging alerto sa Kanyang mga pahiwatig. Ang pagkaantala sa pagsunod ay maaaring mapanganib. Kung ipagpaliban mo o susuwayin ang pangunguna ng Diyos, hindi siya pababayaan na walang mga alternatibo. Gumagana ang Diyos na may masaganang mapagkukunan at palaging maaaring itaas ang iba upang isakatuparan ang kanyang mga plano. Ang Diyos ay may walang katapusang hanay ng mga pagpipilian sa kanyang pagtatalaga, kaya madali kanyang palitan. Alalahanin ang kwento ni Elias na, sa isang sandali ng kawalan ng pag-asa, ay inakala na siya na lamang ang natitirang tapat na propeta. Ipinaalala sa kanya ng Diyos na mayroong pitong libo iba pa na hindi yumukod sa mga Diyos-Diyosan. Ipinakikita nito na ang Diyos ay may maraming handang puso na tuparin ang kanyang mga layunin. Ang iyong tungkulin sa gawain ng Diyos ay isang pribilehiyo, hindi isang pabor, kaya naman mahalagang kilalanin ang bigat ng tawag ng Diyos. Panghuli, ang pagsuway sa mga tagubilin ng Diyos ay kadalasang nagdadala ng mabigat na pakiramdam ng pagkakasala at pagsisisi na napakabigat para dalhin. Ang katotohanan ay hindi mabilang na mga tao ang nahahanap ang kanilang sarili sa estadong ito. Ang panghihinayang ito ay madalas na bumabagabag sa kanila, at mararamdaman mo ito habang ibinabahagi nila ang kanilang mga karanasan bilang babala sa mga handang makinig. Isa sa mga matinding pagsisisi na lumalabas ay ang pamumuhay sa labas ng plano ng Diyos. Ang pagkabigo ng mapagtantong hindi ka nakahanay sa nilalayon na landas ng Diyos para sa iyong buhay ay maaaring maging napakalaki.
Sa tuwing may negatibong mangyayari, palagi mong iisipin na pinaparusahan ka ng Diyos dahil sa pagsuway, ngunit hindi ito totoo. Kapag namumuhay ka sa pagsuway, nabubuhay ka sa labas ng kalooban ng Diyos, at ang pagkaunawang ito ay sapat na upang iwan kang walang kapayapaan. Gayunpaman, ang kagandahan ay nakasalalay sa katotohanan na hindi mo kailangang magpatuloy sa ganitong estado ng panghihinayang. Hindi pa huli ang lahat para magbago at iayon ang iyong sarili sa plano ng Diyos. Ang pagtugon sa mga tagubilin ng Diyos ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng mga pagpapala ng pagsunod, tungkol din ito sa paghahanap ng kapayapaan sa paggawa ng tama. Isang kakaibang pakiramdam ng kagalakan ang kaakibat ng paglakad ayon sa kalooban ng Diyos. Ito ay isang kapayapaan na higit sa pang-unawa at tumatagos sa bawat aspeto ng buhay. Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, nagpapasalamat ako sa iyong walang hangganang kabaitan at magiliw na awa. Ang iyong kabutihan ay hindi kayang unawain, at ngayon ay natutunan ko ang kahalagahan ng agarang pagkilos bilang pagtugon sa iyong tawag. Panginoon, bigyan ako ng kapangyarihan na kumilos ng mabilis kapag nagsasalita ka, at nagtitiwala sa iyong patnubay, kahit na may kawalang katiyakan. Kung minsan, ang takot at pag-aalinlangan ay humahawak sa akin, ngunit ipinapaalala sa akin na kung ikaw ay magtuturo sa akin, ikaw ay magbibigay ng lakas at suporta na kailangan. Palakasin ang aking pananampalataya at bigyan ako ng lakas ng loob na humakbang ng buong tapang, kahit na nahaharap sa hindi tiyak na tubig. Kinikilala ko na ang pagsunod sa iyong mga tagubilin ay naglalagay sa akin sa loob ng iyong proteksyon na kalooban. Panginoon, itanim mo sa akin ang determinasyon na makinig sa iyong malumanay na mga siko, masigasig na sundin ang mga ito, at bigyang pansin ang bawat detalye. Ipinagtatapat ko ang aking pagnanais na maiwasan ang pagkaantala sa pagsunod sa iyong mga tagubilin. Tulungan mo akong samantalahin ang bawat pagkakataong iyong ibibigay. Kung napalampas ko ang mga pagkakataon sa nakaraan, idinadalangin ko ang iyong pagpapanumbalik. Panginoon, hinahangad kong manatiling nakaugat sa iyong ubasan, pinalakas ng pagpapakumbaba upang tuparin ang iyong mga tungkulin. Isang karangalan na iyong piniling makipag-usap sa akin, kaya't humihingi ako ng biyayang huwag sumuway kapag ikaw ay nagsasalita. Itanim mo akong matatag sa iyong salita, upang maisagawa ko ang iyong gawain ng may pananampalataya at katiyakan ng iyong palagiang presensya. Bigyan mo ako ng isang matulungin na tainga at isang pusong masunurin sa iyong mga utos. Turuan mo ako ng pasensya na sundin ang iyong pamumuno at gabayan ang aking mga hakbang upang matiyak na mananatili ako sa landas na inilagay mo sa harap ko. Tinatalikuran ko ang pag-asa sa aking lakas para sa mga takdang aralin na ibinigay mo sa akin, sa halip, pipiliin kong tumugon sa iyong agarang tawag.
Ngayon, nangangako ako na ipahayag ang iyong kabutihan sa lahat, ibahagi kung paano mo iniligtas ang mundo, at matiyagang naghihintay na bumalik sa iyo ang lahat. Panginoon, idinadalangin ko ang iyong awa kung ako ay nag-atubili sa iyong tawag. Tinatanggihan ko ang isang buhay na puno ng panghihinayang at pinili kong mamuhay ng kapayapaan. Sa paglalakbay na ito ng layunin, nananalangin ako para sa pagpapasya. Naway ang panghihina ng loob ay hindi makahanap ng lugar sa aking puso, at naway lagi akong makatagpo ng katuparan sa iyong gawain. Buksan ang aking mga mata sa mga taong hihikayat at susuporta sa akin sa paglalakbay na ito. Hangad ko ang isang kapaligiran na nagpapadali sa pagsunod sa iyong mga tagubilin. Inilalagay ko ang aking mga takot, kawalan ng katiyakan, at mga pangarap sa iyong mga kamay. Patnubayan mo ako, Panginoon, para sa iyong kaluwalhatian at sa pagtupad sa layunin na iyong itinalaga para sa aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, huwag mag-atubiling mag-like, mag-share, at magkomento.